Kaysa yun, oh. Tinanggal namin yung mga ilagay namin dito para mas ibaba pa to. Nilagyan namin ng ganyan paltak para hindi daw maduming tingnan kapag may mga ganito na nakalagay sa gilid. So, yan. Ibinababa. Gaya nito. Para hindi na kasya yung mga sisiw. Tapos hindi na kailangang lagyan ng mga ganun. Kasi nilalagyan namin ng mga ganyang kahoy-kahoy para hindi makalusot yung mga sisiw. So ngayon yan, ibinababa na lang namin yung mga tali para mabanat siya ng ganito sa lupa. Ganyan. Mas bumaba na siya. Siya yung gumagawa ng paltak. Tapos si Tito naman yung taga lagay, taga-adjust pababa.